Good day mga KaMots, welcome back to our YouTube channel. Marami nga nagulat at nashock dahil naglabas na naman ng panibagong motor or scooter si Rusi Motorcycles mga KaMots. At narito nga tayo sa Rusi Motorcycles, Arkong Bato, Valenzuela mga KaMots, dahil na-deliver na at dumating na rito yung pinakabagong scooter na nilabas nila, which is the Rusi Force one fifty uh, Maxi Scoot coming from Rusi Motorcycles. Pinakabago. So usap-usapan to ngayon sa social media dahil sa uh, ang King Pogi nitong uh, motor na ito, bagong scooter na ito coming from Rusi. Kaya naman alamin na natin ang specs nito at kung ano-ano mga taglay nitong uh, features itong pinakabagong Maxi Scoot na ito coming from Rusi Motorcycles. Kaya naman huwag na natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is the all-new Rusi Force one fifty. Ang pinakabagong labas na Maxi Scoot coming from uh, Rusi Motorcycles. So dito sa Rusi Motorcycles, Arkong Bato, Valenzuela mga KaMots, meron dumating na isang peraso ng uh, isang unit ng Rusi Force one fifty as of August twenty twenty-five. Actually, dapat uh, sa ano tayo, sa Rusi M H Del Pilar tayo una nagpunta. Eh, sabi ni Sir Sandro, eh wala pa daw stock doon. Kaya dito, dito niya tayo pinapunta sa Rusi Arkong Bato, Valenzuela. So, this one na color na i-review natin mga KaMots is color black. Napakaganda ng kulay nito at tsura nito sa personal mga KaMots, no? Kung makikita nyo siya. Ayan, so umpisa natin dito sa fairings niya na naka-forged carbon. Dry forged carbon mga KaMots. I think parang buong uh, motor nito parang may ganitong texture na forged carbon. Napakaangas ng windshield niya mga KaMots. I wonder kung adjustable ito. Ayan, so hindi siya na-adjust mga KaMots, parang nakapix na yung yung ano niya, yung pwesto niya. Sa windshield niya, ito mga KaMots, naka-clear visor. Ganda oh. Para siyang windshield ng uh, T-Max ng Yamaha, no? Ayan, tapos pagdating sa headlight niya, so isa, isa, isa sa mga nagpaangas dito sa Rusi Force one fifty ay yung headlight niya. Na kagaya sa Rusi Adventure X, na naka-projector light na rin mga KaMots. Naka two units of projector light na po yan. So sayang nga lang hindi pa naka-activate itong uh, Rusi Force one fifty na bago. So hindi natin makikita mga KaMots yung itsura ng headlight niya. Pero I'm sure, one hundred for sure mga KaMots, maliwanag ang buga niyan kasi naka-projector light na po yan. Ayan, tapos uh, pagdating sa turn signals niya, ayan, so dito nakapwesto sa baba. Ayan. So ito po yung pinaka-turn signals niya. Ang ganda talaga ng itsura ng mukha niya mga KaMots, oh. Meron pa siyang edge dito sa magkabila. Parang matapang yung itsura niya. Pagdating sa daytime running light, ayan, so dito nakapwesto sa taas ng headlight niya mga KaMots, magkabilaan. So meron tayong nap-, napakalapad na fender dito. Of course, nandyan yung signature logo ni Rusi. Sa telescopic fork, meron din siyang naka-emboss na Rusi dito. So hindi rin basta-basta yung ginawa ni Rusi dito sa braking system ng uh, Rusi Force one fifty i. Naka four pot caliper tayo dito mga KaMots. No? Side fairings niya, ayan, so napakaganda ng uh, color combination, no? Color black, tapos yung pinaka-decals niya is color gold, no? Ayan, so dito sa gilid nakalagay dyan is Rusi.
Force. And then sa baba niya, nakalagay dito yung signature logo ni Rusi. Ayan, naka-intact dyan. Ayan, so dito meron din siyang carbon, forged carbon na na-design dito. Wow! Sa may mismong uh, tabi ng, sa may footboard niya, no? Parang buong motor yata na ito is naka-forged carbon. Ayan, maging dito sa part na to. Ayan. Dito sa uh, dito sa tangke. Ayan, dito malapit dito sa manibela. Ayan, so naka-forged carbon din. Okay, dito naman sa gilid mga kamos, nakalagay dito yung word na Force na naka three D emblem na. Ayan, no, naka chrome silver emblem po yan. Ano, kakaiba rin yung itsura ng tambucho niya. Ayan, medyo malaki yung tip niya, no? And then sa mismong cover ng tip niya, silver uh, metallic radiator cover. Ayan, ganda rin. By the way mga kamos, naka-disc brake na rin tong uh, Rusi Force one fifty i sa likuran. So mag-expect tayo na medyo malakas-lakas na braking power dito sa bagong scooter na ito coming from Rusi Motorcycles. And then naka-twin shock absorber din to sa likuran. Ayan, so kakaiba rin yung itsura ng taillight niya. Oh. Naka-clear lens yung sa taillight niya. Naka-integrated na rin yung turn signals niya mga kamos. So dito na rin nakapwesto yung turn signals niya. So sayang nga lang talaga hindi natin makikita mga kamos yung itsura ng buga nitong taillight niya, no? Kasi kakaiba yung itsura, oh, yung hugis. Meron siyang built-in plate light, of course, and then reflectorized, added visibility sa gabi. Kahit mismo dito sa rear fender niya mga kamots, ayan, kung makikita nyo, naka-forged carbon din. Sa C V T niya mga kamots, sa crankcase, ganun din, naka-forged carbon din, no? Wow! Maging sa airbox. Meron siyang built-in tire hugger na mapapakinabangan natin tag-ulang panahon dito sa Pilipinas. Sa part na yon, meron siyang um, engine mud flap para wala talagang tatago sa tubig doon sa engine bay natin. Ayan. Sa side stand niya mga kamos, iba yung kulay. Uh, chrome silver. Alright, so proceed na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong pinakabagong uh, Rusi Force one fifty. So sa harapan nito ay gumagamit ng one hundred ten by seventy by thirteen inches. Kakaiba rin yung itsura ng mags niya mga kamots, oh. Wow! Ang ganda. Tapos naka metallic black tayo dito na paint finish. Ito, naka tubeless tire na po ito mga kamots, harap at likuran. Itong uh, Rusi Force one fifty i. And then ang ginamit na gulong ni Rusi Motorcycles para dito sa pinakabagong Rusi Force one fifty i ay Cordial Tires, harap at likod. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga kamos, ito ay gumagamit ng uh, one hundred thirty by seventy by thirteen inches din. So para na rin siya naka-camel back seat. Wow! And then pag meron siyang separation pagdating sa driver to passenger. And then meron siyang garnish dito na color silver na plastic type. Nakalagay dyan is Rusi. Pagdating sa stitches niya o tahi, napakalinis ng pagkakatahi niya. Sa driver mga kamos, naka anti-slip tayo dito na feature sa upuan. Hindi ka basta-basta dudulas, no? Ayan. Sa Uh, passenger naman, meron tayong napakalapat na upuan para sa passenger pa rin. Meron tayong alloy grab bar dito na naka matte black paint finish. Sturdy and then mukhang matibay din mga kamos. Alright, so meron tayong napakalawak at napaka-spacious na underseat compartment dito. Nakasya half face helmet dito. Dito na rin nakapwesto yung sa baterya niya, which is safe kung sakaling uh, lulusong tayo sa baha na hindi naman ganun kataas. Okay, so pagdating naman sa tangke niya, so dito rin nakapwesto sa unahan. So which is convenient, at least hindi na tayo tatayo sa Rusi Force one fifty i kapag ka magpapagasolina tayo. Ang fuel tank capacity nitong pinakabagong Rusi Force one fifty i ayon kay Rusi Motorcycles mga kamots ay nine liters. Fuel consumption ni thirty-five to forty-five kilometers per liter. Meron tayong magkabilang uh, side pocket dito. Dito sa left side, ayan, so buksan natin siya. Ayan, so meron tayong side pocket dito sa left side na medyo malalim din, no? Na pwede natin paglagyan ng mga cellphone natin, wag nga lang natin iiwanan. Motorcycle gloves, mga barya-barya, pwede pwede dyan mga kamos, no? Spacious din yung uh, side pocket niya, malawak din. Sa right side, same lang din ng lalim at lawak. So good thing kay uh, Rusi Force one fifty i, ang dami niyang uh, compartment, no? Bukod dito sa underseat compartment niya. Meron pa siyang side pocket dito na dalawa na medyo malaki-laki. Sa susian niya mga kamos, so hindi pa siya nakakilis. So dito sa manibela niya, ayun, naka-forged carbon din tayo dito sa bandang part na to. Sa gitna niyan mga kamos, meron siyang feature na power socket na naka-U S B ready na. Ayan, kung makikita nyo. And then naka Type C ready na rin. So dalawang portion yung uh, nilagay na power socket dito ni uh, Rusi Motorcycle sa Rusi Force one fifty i. Which is napaka-convenient mga kamos dahil dalawang cellphone na pwede natin ma-charge dyan. Kung U S B ready yung cellphone mo, ayan, so dito ka sa taas. Kung Type C naman siya, dito naman sa baba. Ayan, so dalawang gadget na kagad yung ma-, pwede nating i-charge dito sa Rusi Force one fifty i. Na napaka-convenient in case na maglo-long ride tayo gamit ng motor na to, eh, hindi na tayo mangangamba na baka malobat yung mga cellphone natin. And then pwede, pwede rin siyang gamitin ng mga naghahanap buhay gamit ang motorsiklo dahil meron na siyang power socket na pwede ka mag-charge ng mga cellphone ninyo. Sa mga buttons and switches, dito sa left side, meron tayong, uh, built-in passing light. Ayan. And then, uh, high beam, low beam, built-in hazard switch. Ayan. So meron din siyang built-in hazard. Turn signals left and right, busina. And then pagdating naman dito sa right side mga kamots, meron tayong engine kill switch dito. Itong kulay pulang button na yan. Meron siyang uh, patayan ng headlight dito in case na gusto mong uh, makatipid lalo sa baterya. And then electric push starter. So, ang ganda rin ng hand grip niya. And then sa bar end, naka-alloy bar end tayo dito na naka-gloss black. Tapos meron tayong fully adjustable brake lever dito. Kaya kung makikita nyo, meron siyang bilog dito na merong numbers one, two, three hanggang four hanggang five. Ayan. So, i-adjust nyo yan depende sa preference ng kamay ninyo. Mga kamos, kung mahaba yung kamay ninyo. Ayan, so pwede nyo siyang i-adjust. Ayan, meron po siyang uh, adjustan dyan. Kabilaan mga kamots, na. Okay, so lastly dito tayo sa instrument panel niya mga kamos na naka full digital instrument panel.
Sayang nga lang talaga mga KaMots, hindi pa naka-activate itong Rusi Force one fifty i, no? Hindi ko talaga mapapakita sa inyo yung sample na itsura nitong, uh, instrument panel niya. Pakita ko na lang sa inyo mga KaMots yung sample picture ng itsura ng instrument panel niya para lang may idea kayo. Alright, so yan po yung looks and appearance mga KaMots itong pinakabagong, uh, scooter coming from Rusi Motorcy-, Motorcycles, which is the Rusi Force one fifty i. Alamin naman natin ang iba pang, uh, engine specs at features na meron itong, uh, bagong scooter na ito coming from Rusi.
Ang pinakabagong Rusi Force ay mayroong one hundred fifty c c engine displacement, four-stroke single cylinder, naka-single overhead cam with four valves. Nagtataglay naman ito ng max power na eleven H P at eight thousand R P M habang ang kanyang max torque ay forty newton meter at six thousand seven hundred fifty R P M. Para sa kanyang fuel system, naka-electronic fuel injected na rin to habang ang kanyang cooling system, ito po ay naka-liquid cooled. As for the starting system, pinapagana po ito ng electric push starter. Dahil naka-maxi scoot style ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or C V T pagdating sa driving system nito. Para naman sa kanyang suspension, sa harapan ito po ay naka-telescopic fork habang naka-twin shock absorber naman ito pagdating sa likuran. Para naman sa kanyang braking system, parehas po itong equipped ng hydraulic disc harap at likuran. Na wala mang A B S or T C S braking features, ay meron naman itong C B S or combi brake system na kapag nagpreno ka ng seventy percent sa unahan ay sasama ng thirty percent yung nasa likuran preno nito, which is convenient na rin at napaka-useful na rin pagdating sa isang motor. At para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na one thousand nine hundred twenty millimeter, overall width na seven hundred fifty-five millimeter at overall height na one thousand two hundred twenty millimeter. At meron naman itong seat height na seven hundred ninety millimeter habang ang kanyang ground clearance ay one hundred forty millimeter. At ang kabuuang bigat naman ng motor nito mga KaMots ay one hundred forty-two kilograms. At yan ang engine specs at iba pang features itong pinakabagong Rusi Force one fifty. Kaya naman alamin na natin ang cash price at installment price ito dito sa Rusi Motorcycles, Arkong Bato, Valenzuela as of August twenty twenty-five.
Dako na tayo sa cash price at installment price itong pinakabagong Rusi Force one fifty i. So magkano nga ba ito dito sa Rusi Arkong Bato, Valenzuela City? So pagdating sa cash price niya mga KaMots, ito ay nagkakahalaga ng one hundred ten thousand pesos. So sabi ni, uh, Rusi Motorcycles, kasama na doon yung L T O registration na three years. Ayan, so pag installment naman, pwedeng pwede nyo na itong kunin itong pinakabagong Rusi Force one fifty i dito sa Rusi Arkong Bato, Valenzuela. At kung, sa, kung saan pang merong, uh, Rusi Force one fifty i sa mga branches nila mga KaMots, no? So magda-down lang kayo dito ng ten thousand pesos. Again, kasama na dyan yung L T O registration na three years. Pagdating sa monthly amortization, pagdating sa twelve months, ten thousand six hundred sixty-six pesos. twenty-four months, six thousand thirty-five pesos. And then thirty-six months or three years, four thousand four hundred ninety-five pesos po ang ating monthly amortization dito sa pinakabagong Rusi Force one fifty i. Sabi ni Rusi Arkong Bato Valenzuela, mga kamots, kapag kukuha daw kayo ng mga motorsiklo nila rito, kahit anong unit, kahit saang uh, Rusi branch, eh meron silang binibigay na lifetime uh, service. Ibig sabihin mga kamots, panghabang buhay na yun hanggat gumagana pa yung uh, Rusi na motor na binili nyo sa Rusi Motorcycles. So lifetime service, ibig sabihin wala kayong babayaran mga kamots. Libre po lahat, change oil, gear oil, and then sabi pa ni Rusi Motorcycle, kahit sa mga uh, major repairs mga kamots, no, wala rin kayong babayaran. Ang uh, bali, ang gagawin nyo na lang mga kamos ay magbigay na lang ng pakonsuelo sa mekaniko na gagawa. So yun lang yung gagawin nyo mga kamos. Depende, depende na sa inyo kung magkano ibibigay nyo. Dagdag pa ni Rusi Motorcycles mga kamos, kapag ka ang uh, motor mo is Rusi and then nasiraan ka sa kahit anong lugar sa buong Pilipinas, kung saan ka man nasiraan, eh meron silang uh, tinatawag na on-road service mga kamos, no? Kung saan pupuntahan ka ng mekaniko para ayusin yung uh, motor mo kung sakali masiraan ka mga kamos. Which is napakagandang offer coming from Rusi Motorcycles. Kung Rusi ang motor mo, tatawag ka lang sa mga numerong to mga kamos na ipa-flash ko sa screen. Ayan, and then uh, kung nasiraan ka, kung saan ka man nasiraan, pupuntahan ka ng mga mekaniko ng Rusi Motorcycles para gawin ng libre yung motorsiklo mo. Dito lang sa Rusi Motorcycles lang nagka-, meron ganito mga kamos, yung pupuntahan ka ng uh, mismong uh, mga mekaniko ng Rusi Motorcycles para gawin mismo yung motor mo ng walang bayad kung saan ka man nasiraan dito sa Pilipinas. Yan po yung cash price at installment price mga kamos itong pinakabagong uh, Rusi Force one fifty i coming from Rusi Motorcycles. So bago ko tapusin itong vlog na to, gusto ko magpasalamat unang-una kay Sir Sandro na nagturo sa atin kung saan merong stock nitong pinakabagong Rusi Force one fifty i. Maraming maraming salamat kay Sir Sandro. And then uh, pangalawa kay Ma'am Ruby, and then kay Sir Mike na nag-assist sa atin kanina mga kamos para i-review itong pinakabagong Rusi Force one fifty i. So abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin na ilalabas sa ating YouTube channel mga kamos. So stay safe, ride safe always.